Ito mga palalabs, oh. Ano yan? Dragon fruits. Yan. Yan, mga palalabs. Mga ano ko rin yan. Halaman ko rin yan. Hmm, umuulan na. Milyona. Saka ano, ito. Oh, napadidagan ako mga kuwan dire. Ito. Hmm. Mga ano ko yan.
Galing sa tiyahin ko to. Sa ano, Bukidnon. Kibawe, Bukidnon yan. Galing sa tiyahin ko. Kalimutan ko pangalan. Ito rin, galing sa tiyahin ko yan. Yan, galing sa tiyahin ko yan. Saka ito. Ito, galing sa tiyahin ko yan. Ay, ulan na. Ulan na, Lord. Ito, galing sa ano ko to. Sa ano, sa pinsan ko yan. Kalatia. Kalatia, galing sa ano, Kibawe rin to. Saka yan, oh. Galing sa Kibawe. Sa tiyahin ko. Yan. Babay na mga palalab kay ulan.